Samantala, kapiling po natin sa linya ng telepono, Senador Gregorio Honasan, kaugnay pa rin po sa panukalang batas sa Senado tungkol sa pagrebisa ng charter ng People's Television. Magandang gabi po, Senator Honasan.
Magandang gabi, Kati, at maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin.
Maraming salamat din po sa pagsusulong nyo dito sa batas na ito. Ano po, Senador, ang nakasaad dun sa unang dalawang bersyon ng mga bills ni na Senador Legarda at Guingona at bakit po pinagsama o nirebisa ito?
Pinagsama natin, Kati, dahil ang pinag-uusapan naman talaga rito ay yung pondo para naman makabuelo ang People's Television Network Incorporated na hindi mapapagkamalan na propaganda arm lamang ng pamahalaan, no? Ito ay ipoprofessionalize at nasa batas na popondohan ito sa halagang 5 bilyon, 5 bilyong piso, no? Yung 2 bilyon ay manggagaling sa pagbebenta ng RPN 9, no? At yung mga ibang network na kung saan may share yung PTV4, no? Yung gobyerno. Tapos, yung 2 bilyon manggagaling doon sa tinatawag na spectrum fees na kinukuha ng National Telecommunications Commission, no? At siyempre, yung 1 bilyon manggagaling yan sa national budget, yung General Appropriations Act. No? At magkakaroon din dito ng Advisory Council, hindi para sa pamamahala, kundi doon sa creative na aspeto para ma-professionalize ito at magkaroon ng malusog na interaction doon sa mga mamamayan at yung ibig ipaabot ng pamahalaan sa sambayanang Pilipino.
Okay, Senator Honasan, ano po ang susunod na magiging hakbangin ninyo bilang chairman po nitong Senate Committee on Public Information and Mass Media, kaugnay po nitong panukala na ito?
Sisikapin natin, Kati, na pag-resume ng session sa ika-5 ng Nobyembre, kaya matalakay na ito sa plenaryo nang sa ganon yung magiging counterpart nito sa malaking kapulungan sa Kongreso ay makonsolidate. At sa lalong madaling panahon ay magawa na itong batas, malagdaan na ng ating Pangulo dahil ito ang hinihingi ng pagkakataon. No? Dahil napakaraming issue ngayon na kailangang ipaliwanag ng ating pamahalaan sa kinauukulan. At sa tingin ko magiging maganda ang resulta nito. Kaya naman sa pagpapastol sa paunang yugto nito, no, ni Senadora Legarda at ni Senadora Guingona, ay nabigyan daan ito kahapon at kahit na inabot na tayo ng gabi, na-sponsor natin ito on the floor.
So dito po sa sinasabi niyo mga pagdaraanan nitong batas na ito, ano po kayang time frame ang nakikita natin bago tuluyan po itong ma-implement?
Sa ngayon, Kathy, hindi ko yan masasagot dahil depende yan sa magiging prioridad ng Senado at ng Kongreso. Alam naman natin na kami ay naantala dahil dun sa 5 buwan na ginugol sa nakaraang impeachment trial. Pero sisikapin po natin na maisama ito sa priority bills at kung tayo ay seswertehin, eh, makukumbinsi natin yung ibang senador at yung Senado mismo na bigyan ito ng pansin at maipasa natin ito sana bago matapos yung taon. Pero hindi po tayo nawawala ng pag-asa kahit na matapos na ang taon, pagsapit ng bagong taon, kahit na technically mainit na yung pangangampanya sa midterm election sa 2013, eh, mabigyan din na ng daan ito at maipasa natin ito tapos yung Kongreso.
Senator Honasan, sakali pong maisabatas itong Senate Bill 3316, ano po ang magiging kahulugan nito para sa aming istasyon sa Telebisyon ng Bayan in terms of facilities po at syempre po sa mga tauhan?
Siyempre, pinakamahalaga siya na walang displacement sa mga tauhan, ma-professionalize ito, at siyempre ma-modernize yung facilities. At I think, Kathy naman, no? The People's Television Network Incorporated will rise to the occasion and serve our country and our people.
Magandang balita po yan, Senator Honasan. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo, Kathy. God bless always at maraming salamat po.